What's up mga Peoplets? Magandang umaga sa inyong lahat. Madaling araw pa lang ganito na ang mukha.
Wihihiw!
Malapit nang sisikat ang araw. Balik naman tayo sa pagpasikat. Yan ang mukha na malapit nang umuwi dahil minus ang isda namin ngayon. Pero magpapasalamat pa rin tayo sa Diyos dahil di niya tayo pinabayaan. Dito ang aming pwesto guys. Wala pang display dahil minus ang isda namin ngayon. Dito nga nagkakarga na lang sila ng ice. Starting nila ito para pumunta naman sila sa lawod. Kayo na mag-iintindi guys ha. Wahahaha. Wihiw! Dito wala talaga kaming magawa. Tignan nyo ang pwesto namin, walang wala talaga. Pwede na maglatag ng banig at unan para dito na lang tayo matulog. Ito pala ang pangalan ng aming pwesto guys. At yan rin ang pangalan ng may-ari ng timbangan guys. Sinasabi ko lang ito kahit walang nagtanong. Wahaha! Wihiw! Pagkatapos guys, dito sa bandang kaliwa namin mga Peoplets, binuksan na nila ang malaking kahon. Sinimula na nilang kunin ang isda dito sa kahon.